Hello, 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 hello. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. At to this video po ay pupunta tayo kina Batingting dahil nag-invite po siya kasi birthday naman again. May birthday naman again. <laughs> Birthday po ng kanyang auntie, no, kapatid po ng kanyang nanay. So ayan po tayo sa highway. Nagtatawag po tayo ng taxi, ang ating local taxi dito sa probinsya. <laughs> I am talking to our habal-habal. So nakikita niyo man ang pakaganda po ng araw at pero mainit po siya. So keep hydrated. Keep hydrated, everybody. Drink more water para hindi po tayo ma-drain sa katawan. Ma-drain sa katawan. Ayan na ang ating habal-habal at papunta na tayo kina Batingting. So ang ganda po ng araw pero doon papunta ka kina Bating ay parang ano siya, meron siyang ano kanang papaulan siya. Sana yung umulan para maano mawala yung init. Mawala, mabawasan yung init dito sa atin. So, ayan ang aming ilog. Napakalaki po ng tubig ng ilog kasi it's high tide. Ayan na, papunta na tayo kina Batingting. So dito kami sa mahiwagang pangpang namin. Ito papasok, papunta dito sa baybay kung saan kami nakatira noon with Argel, ako, and yun yung mga ano natin kapitbahay noon. Ayan. And of course, I am very beautiful with my shades. With my shades! <laughs> At ayan na, papasok na tayo kina Batingting. So nakikita natin ang kanilang bahay at ang kanilang door. Pak! Pagpasok natin, andyan pa kanyang nanay, ang kanyang kapatid, at ating birthday girl, sa Ate Didid, yung naka-violet. Ayan, napiprepare po sila dahil nagtimo-timo yung term sa amin. So parang ano siya, konting handaan para sa konting selebrasyon ng birthday. Ayan na, meron tayong papansit, meron tayong pa afritada, chicken afritada, and of course, meron tayong mga, oh, nagmamarites muna sila dahil may mga issue dito sa amin. Issue! <laughs> Sila talaga yung mga source of information ko sa mga hot issues. Ayan na, nagluto na sila. Ang pinakaunang dish ay ang ating humba. This is what we call a local version of our humba, no? So, minarinate lang namin, timplahan lang namin yan lahat. And after that, ay lulutuin natin sa cooking pressure cooker. Pressure cooker. Ayan, so tinimplahan na namin yan. And of course, nagtumulong na ako. Ako sabi na ako magluto ng afritada. Then, na-miss ko rin magluto. Kaya mag-prepare tayo para sa ating afritada, guys. Ayan na, ni-slice na ang ating sibuyas. Ayan. So, after sibuyas ay ang ating bawang. So, while kami ay nagutad-gutad, andyan si Argel sa kabila, no? Nagmamarites na naman kami. So, ayan na ang bawang kanina pa na ano, and yan ang ating capsicum bell pepper, guys. Ayan, while I'm talking to Argel, no? Kasi may mga topic kaming ano, you know, diniscuss about dito sa amin naman, no, sa mga kapitbahay, you know. Ganyan naman tayo, 'di ba? Kung pag yung mga, especially yung mga kababata natin, pag nasa ano tayo isang lugar, ito din yung mga topic nito, mga hot issue. <laughs> You know? And of course, nandito na ang ating Para afritada ang ating patatas. Ayan, ganyan po pag-slice kasi kung ano pong slice ng chicken or ng karneng gagamitin nyo ay dapat ganun din pag-slice ng ating patatas para hindi po siya maaloof ng sizes, no, sa ating lulutuin. So after ng ating potato ay ang ating carrots. So everyone's favorite. This is Bugs Bunny's favorite. I don't know kung totoo ba, pero sabi naman hindi kasi they eat more on leafy vegetables. <laughs> Siguro sa itong topic ko, chika. Ay. Yan, ang carrots po sa amin ay 65 pesos yung kilo. Yung kano naman yung patatas ay 60 per kilo. Ayan na. So sa hindi nakakaalam, may anak na po si Argel po, hindi po sa kanya nagmana dahil maputi po ang bata. <laughs> Ay, gano'n. Yan, ang gwapo ng bata namin. And of course, while after na pag-prepare natin yan ng mga kiddos, no, pupunta, marami ng mga kiddos, so kakain muna tayo para may energy tayo sa pagluto. Ayan na si Mareng Mar, ang ating ulam ay lauyang baboy din. Ayan, and of course, prepare na ang ating mga ingredients. So andun yun ang ating carrots, ang ating patatas, ang ating capsicum. And meron din parang ano dito, tenga ng daga for the batanghon. Ayan na, so let's start cooking yung naka-assign sa akin ng ating chicken afritada. First and foremost, no, ganito naman magluto, magpapainit ng kawa, ng mantika. After that, ihalo ang ating sibuyas, ang ating bawang, para igisa-gisa natin siya, mekos-mekos ng saute, the bawang and the ahos. <laughs> Charot lang. So after pag ano na siya, brown brown na siya, ay ilalagay na natin ating marinated chicken. So minarinate nila kanina yung chicken para po may timpla na. Ayan. And nilagyan ko ng, you know, MG and granules at asin para may timpla na, para madagdag timpla. At of course, ang ating pamintang buo. Ayan, so mekos-mekos lang din yan. And ito po yung 1 kilo po to na chicken para po sa lahat. Ang daming kakain mamaya, makikita nyo po. Ayan, so after mga 5 minutes, no, for saute, ay nilagyan natin ng water kasi marinated dun kanina kaya hindi natin nilagyan ng water kasi mapupunta siya ng water. So after paglagay ng water, after another 5 minutes, guys, ay mekos-mekos lang natin siya para hindi po siya mudukot sa ilalim, para hindi po didikit ng chicken sa ating kawali. Ayan, so ilalagay na natin ang ating patatas na nagka-carrots para po maluto. So para sa lahat, pwede pong ganyan po process, pero much better po na piprituhin ng patatas at carrots. So hindi na ako nakakita ng kawali kaya hindi ko na siya naprito. So nilagay ko na siya ng again, pampalasa para sa patatas at ang ating potato. Ay, patatas, potato, potato and ang ating carrots. Ayan. Ano, mekos-mekos natin yan with capsicum na po yan. No? Nilagay ko na din yung atsal sa amin. So kung gusto nyo po, tikman nyo po. Kung okay na po, pahit sa po yan. So, dinagdagan ko siya ng asin kasi maano pa siya, hindi pa, kulang pa ng alat. So, after 3 minutes po, ay nilagay na natin ang ating 3 minutes po para pa-boil lang po ng ating patatas at ng carrots, ha. So, after 3 minutes po, ay nilagay na natin ang ating tomato paste. So wag na nating ano, matagalan na pag-boil ng patatas at carrots para din malagyan ito ng mga pampakulay, pagpanimpla ng tomato paste, ng tomato sauce and everything para ma-absorb pa ng patatas at ng carrots ang ating mga ilalagay pang mga panimpla at pangkulay para hindi siya malata ba, para hindi siya mudugmok. What's dugmok ba in Tagalog? Basta hindi siya malata. So after po ng tomato paste ay lagyan natin ng ating tomato sauce. Ay, isang tomato sauce lang po na pack ay okay na po yun para sa ating chicken afritada. Di ba? And of course, lagyan natin ng ketchup pandagdag kulay at tamis sa ating afritada. Ayan. And of course, imekos-mekos lang natin yan after. And para ma-distribute po well doon sa ating mga ingredients ang ating nilagay na pampakulay at pampalasa, especially doon po sa ating chicken. Di ba? So, maganda na po yung color, anong ganyan. Pag ganyan kulay, ang ganda na talaga tingnan at spicy dyan sa akin. So, lagyan natin ating green peas para pandagdag kulay sa ating chicken afritada. At mekos-mekos natin siya. Ang dandahan lang po kasi para hindi po maano, madugmok ba or magiging maliit-maliit yung ano natin, yung patatas at yung carrots natin kasi luto na po yan. So after po another 2 minutes ay luto na ang ating chicken afritada. Kaya let's turn it off now and let's eat, guys. Ganyan po ang ating chicken afritada mala Mareng Mar. <laughs> Ay, grabe. And of course, after sa pagluto ko ay nagluto na din sila ng kanilang bami. Bami is a combination of pansit at bihon. I don't know what do you call that sa inyo. So, first process mo ganyan, gisa-gisa, gisa-gisa. So, hindi ko na video ng paggisa nila. So, yan po ay parang boiled na chicken po. Yes. Yan po ang ating isasahog para sa ating bami. So, nilagyan natin laurel, lagyan ng pepper. The more pepper kasi sa pansit, the more na masarap siya. Kaya damihan nyo ng pepper kung magpapansit kayo, guys. And, ayan na. So, ilalagay natin ating carrots and ang ating tenga sa daga. That's kind of mushroom, pero tenga sa daga yung sabi daw nila na pangatawag dyan. And masarap din naman yan. At imekos-mekos lang natin and lagyan ng tubig. So, pag bumukal, kumulo ng tubig ay isabay natin yung kanton at yung bihon na ating isasahog. O, di ba? This is what we call bami, basta combination of that. Oo. I don't know what happened. What do you call that in Tagalog? Basta bami din sa amin yan. Basta pansit. Pansit gisado or bami. Kasi may time na kanton lang pure at may time din na sotanghon lang or tanghon lang pure. Parang ganun. So this is a combination. This is what we call bami. So I don't know what you call that in your vocabulary. <laughs> <laughs> Basta it's pansit bami, masarap po to at paborito po to ng lahat. Kasi ganito talaga sa local dito sa probinsya, pag walang pansit talaga, hindi kumpleto ang birthday. O, di ba? Aminin nyo. Yan. Di sa amin especially pansit kasi pansit ang na-afford at pansit lang din ang madaling lutuin ba. At of course, masarap ang pahaba ng buhay kasi pag may pansit, haba ang buhay ng birthday celebrant. Ah, di ba mga traditional way. So after a while, ganyan na po ang itsura at masarap na po siya tingnan. And luto na po ang ating pansit bami. Yan, with pansit canton and pansit sotanghon. It's a combination, kaya bami. Oh, di ba? Ang sarap na tingnan. So kain guys. And after that ay isasaute muna natin to para sa ating spaghetti guys. So doon sa kabila ay ang ating biko. So this is what they call ba biko in Tagalog? Para siyang pikit na latik na kanin. Para sa biko to sa amin, so masarap po to. So biko po kami para padagdag pahaba buhay. Ganun din naman tayo, di ba? <laughs> Kahit anong pagpahaba buhay na nasa ating tradisyon, yun po ang ihanda sa ating birthday. <laughs> At of course, ako po natusan para po ma-distribute yung latik no sa bigas na malagkit no sa ating biko para mawala yung mga white white and turns into like that. Oh, di ba? Kain na tayo ng biko. Masarap po ang ating biko. <laughs>
Picture ate, ano ito te? Picture nag-ilis lagi sa anti Pili.
Oo, kay mo picture daw mo.
Wala nagilak na, wala lagi pa picture. Pag-ingkod mo tarong be.
1, 2, 3, smile!
Ingkod lagi mo tarong kay naay.
Dili ka na patunga.
Okay, 1, 2, 3.
Kay bata na yagi.
1, 2, 3, smile.
Wala na naman yung kanina.
Nasaan?
And of course, nandito din tayo, meron din tayong Maja Salvador. Ayan, Maja para sa ating mga kiddos kasi dito sa amin, talagang kailangan iba yung putahe ng mga kiddos sa putahe sa mga matatanda kasi maubos lahat. So ayan na ang ating handa. May pork humba, may afritada, may bami, may cake tayo na cake ni Bating na <laughs> inedit lang namin. Naging di din wala yung Bating. May soft drinks po tayo. And of course, ito po yung ating pinaka huling putahe para sa mga kiddos, ang ating spaghetti. And aminin nyo po, pag may spaghetti talaga masarap yan para sa kiddos, di ba? Ayan, sa mga kids, they really love our spaghetti, especially mga ganitong saucy na spaghetti. Ang sarap tingnan at masarap yan sa mata ng ating mga kiddos. So kain guys! Thank you for watching!
Oh, let's pray.
Tingnan lang. Let's pray.
Wala lagi ang mga kalag.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, una sa tanan daygon ka na maghimayaon ug pasalamatan Ginoo sa kanunay grasya ug panalangin.
Amen. Happy birthday.
Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, make a wish na. Make a wish. Yay! Thank you so much. Oh, mga bata, gawas na. Para man tanan.
O mga bata, tayo na sa Biko.
Picture na tara, picture. <laughs> Okay, nakaon na ang cake after 5 days. <laughs> Ayun na mga kids.
Okay, ang una mo count, obserbahan sa.
Yeah. Obserbahay gyud.
Obserbahan sa nato magkaon sa
Bibo kayong birthday. Yay! Happy birthday again!
Yummy, you sit here, you sit there.
Tayo ng birthday dire kay feeding program may tabo jud na. Chada. <laughs> Let's go!